Ito na mga kanoypi, yung dalawang styro. Doon sa kabila, bibili tayo ng ano, ng mga bulb, uh, receptacle, plug, wire. Ayan. What's up mga kanoypi? Nandito na naman tayo sa E G L para mamasada. Magantay na naman ng pasaheros. Bali, ako pa lang yung nandito. Wala pa tayong nasundan, nadatnan dito sa E G L. Tayo yung maaga ngayon. Ayan, si Mia. Ready na naman yan na mamasada ngayong araw. So, sana makarami tayo ngayon mga kanoypi, no? Para may pang-allowance tayo bukas kasi coding na naman ni Mia. <laughs> Okay. Mukhang pasaheros yun eh. Pasaheros nga mga kanoypi. May buena mano na tayo. Saint Joseph. Ito madam. Thank you. Alright mga kanoypi. Kumita tayo doon ng thirty pesos sa buena mano natin. Ayan, may pasahero na tayo.
Kuya, sa City Mall.
Tara madam.
Sige kayo, banger. Ha?
Alam mo, bayaran mo pa lang ako.
Eh, doon nga ako sa kabilang gate.
Bayaran mo lang ako. Babayaran mo. Kaya
Ayan, mga kanoypi. Naibaba na natin yung pasahero natin. Bali, yung tatlong estudyante dito, uh, seventy-five yung binigay nila. Pasahe nila. Tapos yung binaba ko kanina sa, ano, sa C B Mall, nagbigay naman ng thirty yon. Alright, diba? one hundred five. Ayan mga kanoypi. Nandito na naman tayo sa A G L. Thank you, madam. You see you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng fifty doon. Nahatid na naman natin dito sa U C U. Kaya mga kanoypi, may pasayeros tayo. Sa bayan to.
Akit na banda. Dali. Dito, dali, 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 dito, dali.
Public ante.
Kaya hindi mo si Jay.
Ayan mga kanoypi. Naibaba na naman natin. Saan kayo, madam? Ayan. Bali mag-aalmusal muna tayo mga kanoypi. Bumili na pala ako ng ano, ng pananghaliang ulam. Lutong ulam na lang yung binili ko. Mas mabilis. At siya nga pala mga kanoypi, kung naalala nyo yung ginawa kong incubator kagabi, kinuha na dito sa bahay nung nag-order sa akin. Hindi ko na nagawa ng video <laughs> kasi nga wala pa ako, hindi pa ako nakauwi nung kinuha dito sa bahay yung incubator. Ngayon may nag-order na naman mga kanoypi. Dalawang tao yung nag-order ng ganong design ulit. Pinost ko kasi sa Facebook yung incubator na yon. At yung isa, subscribers ko na nasa ibang bansa. Yung isa, taga rin, taga dito lang din mga kanoypi. Uh, pinsan nung bumili ng incubator. So may mga manok silang pangsabong kaya kailangan na kailangan yung incubator na yon. So mamaya, pagkatapos kong kumain at mag-asikaso dito sa aking mga alagang manok, bibili na naman ako ng mga materyales na gagamitin para sa ano, sa paggawa ng incubator, no mga kanoypi. Hopefully na dumami pa na mag-order doon sa aking ginagawang incubator. Kailangan talaga na ano, na madiskarte <laughs> para sa pamilya ko, no mga kanoypi. Kain muna ako. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko pa lang na ano, nag-asikaso sa aking mga alaga. Ayan, palabas na tayo. Anong oras na? <laughs> Alas onse trenta na ata mga kanoypi. Saan tayo, madam?
S M po.
S M.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin dito sa S M. Magbigay naman ng singkwenta. Alright. Sakay kayo, madam. Parada tayo dito mga kanoypi. Bibili tayo ng ano, ng styro. Styro box. Ito na mga kanoypi, yung dalawang styro. Doon sa kabila, bibili tayo ng ano, ng mga bulb, uh, receptacle, plug, wire. Ayan. Okay. Ito mga kanoypi. Bali, namalingki din ako ng paninda ni Missus Hindi pa tayo tapos na ano, bumili ng mga materyales para sa incubator. Doon tayo sa Bitis pupunta. Ang parada muna tayo dito. Bili tayo dito ng, ay ate, duwa mga bumbilya.
Ano ko bila, sir?
twenty-five watt incandescent.
twenty-five. Dua, sir?
O yan.
Wala na.
Dalawang receptacle.
Niya pa, sir?
Ate naman na. Duwa nga plug.
Kunin na lang yung sukat tapos.
Mm, wire. Duwa nga three meters.
Mano nga metro, sir? two meters?
Duwa nga tag three meters.
Duwa nga tag ten.
three.
Ay, three meters. Di, sir?
Duwa. Duwa nga tag three.
Ay, tag three meters lang?
Okay.
two. Yan, tatlo.
Yes, tatlo. Ito na mga kanoypi. Nandito na lahat yung ano, yung gagamitin natin. Bili pa tayo ng ano, ng tornilyo. Ito na mga kanoypi yung bolt and nut washer. Okay. Yung thermostat, may dalawa pa doon sa bahay. Yung blower fan, hindi ko alam kung mayroon pa akong available doon mga kanoypi. Ayan, nandito na tayo sa amin mga kanoypi. Kunin ko lang tong ano, mga pinamili. Mga gamit ng tawag nun, incubator na gagawin natin. Alright, alright. Turn.
Hindi lumabos na display. Ito yung baga ko trenta natin si Binteng.
Uy. Okay. So yan.
Ayan mga kanoypi, nabigyan pa tayo ng pasahero doon sa ano, sa S M, yung mga tricycle driver ba. Ayan, seventy yung kinita natin, hinatid natin dito sa ano, Palina East. Ayan, may karga na tayo. Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin galing paradahan. Ayan, pagkain ng manok, pagkain ng pusa, harina, saka mantika. At iluluto ni Missus yung ano, puso ng saging. Saka ito pa pala mga kanoypi, yung gamit ni Milo. Maika! Maika! Bibe! Psst. Ay! Papa! Papa! Hi! Hi! Hello! Hello, baby guy! <laughs> Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin niyo itong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya Bert Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York City, U S A.
Shoutout na rin tayo kay Kuya Carlo Avalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Avalos from U S A. Shoutout na rin tayo kay Ate Maria Maningding at kay Kuya Romualdo Maningding ng California, U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya William Bayaka ng San Diego, California. Shoutout na rin tayo kay Ferdy Andrea. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Lito Isip. At syempre mga kanoypi, shoutout na rin tayo kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin tayo mga kanoypi sa kapatid ko na si Rodrigo Española na nasa Saudi. Ayan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sir Nestor Andrada from London at sa mga kaibigan niya na sina Glenn Zamora, Rodel Magsumbol. Shoutout sa inyong lahat dyan sa London mga sir at madam. Shoutout na rin mga kanoypi sa Andrada family from Spain. Shoutout na rin tayo kay Ken Ganaden from Spain. Shoutout sir. At sa pamilya nyo dyan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sian Mark Hernandez from Angat, Bulacan. Shoutout na rin tayo kay Uncle Stevie Doc Santiago. Shoutout na rin tayo kay Felipe Santiago. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Michael Aspe. Shoutout na rin kay Shaunan T V. Shoutout na rin mga kanoypi kay Elmer Calvario. Shoutout na rin tayo kay Rolly uh, Perote. Shoutout na rin kay Lance Paul Vlog. Shoutout na rin mga kanoypi kay Mikti T V at syempre sa kanyang asawa na si Ate Cherechen Taiwan Warrior ng Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Calzada Europa. Shoutout na rin kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout na rin mga kanoypi kay Parjana Abdul Salam. Shoutout na rin kay R B Panado. Shoutout na rin kay Villa Quito. Shoutout na rin tayo kay Roselski T V. Ayan. So sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi at antayin nyo na ma-replyan ko yung mga comment nyo. At susunod nun, masya-shoutout na yung mga pangalan nyo at yung mga YouTube channel nyo kung isa man kayong vlogger, di ba? So maraming maraming salamat na naman sa pagsama, sa panunood ng aking mga video na ginagawa. At salamat sa mga Umorder ng aking incubator na ginagawa, D I Y, mga kanoypi, no? So sa mga gusto, at uh, P M nyo lang ako dito sa comment section or P M nyo ako sa Facebook page ko na NOYPI VLOG. Ayan, ito siya. O kaya dito sa personal account ko na Roel Cachuela Española. At syempre, pwede nyo akong kontakin dito sa number na yan, mga kanoypi. Kung gusto nyong mag-avail ng incubator at nag-aalaga kayo ng manok, yan. Kung gusto nyo ng <laughs> manual incubator, no? So, available din yung ano, yung bigas na paninda ko dyan. P M nyo lang ako, mga kanoypi. So, dito ko muna tatapusin ang video vlog. Maraming maraming salamat na naman at kita-kita tayo bukas sa panibagong video na gagawin na naman, no? Pagpasensya nyo na yung boses ko, no? So, kita-kits bukas. I love you all and peace out.